Ah, may karga.
<laughs>
Ah, gikan.
Sa San Franz.
San Franz?
Oo.
Ah, taga San Franz ha?
Taga, kuan, Maprasan.
Mamparasan. Ah, Mamparasan diri sa kuan. Naka na, na, nakaila ka sa kuha?
Oo. Oh, yeah, sa iyo, tindahan pa si Kumpag Dulmat sa Ipal.
Ah, ikaw dito.
<laughs> Kami ito.
Ah, nya nakapalo ka sa kuha.
Wa ko kakuan kayo ko cellphone god. Akong asawa.
Imong asawa mo nakapalo.
Oo, nasa cellphone.
Hmm.
Wala.
Pwede ka na ko pakyaon? Doon ra, dulo man na diya.
Oh, pwede.
Ha? Diya, diya, na may may kalsada diya ba?
Hmm.
Dalong diya.
Sulod.
Hmm. Di mo kasulod kay lapok mo gud.
Hmm. Pwede.
Pwede.
Oh.
Kung namay namay mo dala.
Ah, dali, dali na mo na.
Ha?
Kaya pa ako.
Pwede rin nato habuon?
Oh, lima.
Wa ka magdali.
Wa man.
Ah, sige, sige, diya rin sulod gud. Diya sulod.
Oh.
Pwede ra ka.
Oh, pwede problema.
Isa nga ngalan nimo?
Kuan, Bilong Zamora.
Ilong Zamora. Ang imong asawa mo yung nakapalo sa kuha.
Oh. Oh, maris.
O ikaw, wa, wa di kay cellphone.
Oh, cellphone.
Hmm.
Away, di mo nalapok.
Ya, road ba?
Oh.
Sige, sige. Sakay ko.
Oh.
Lang helmet nimo, ibili na siguro na.
Ito na kami. Ah.
Eh, murag di mo siguro maigo ani.
Okay.
Ha? Maigo ba?
Oh.
Sige, sige.
Okay.
Sige, sige.
Yeah.
Sige. Ay, tay pa, tay pa. Tay pa. Na, na, na ako nalimtan. Pa, na ako nalimtan. Kalimot ko hatag sa mo five hundred. Di ko hatag five hundred.
<laughs>
<laughs> Di bitaw. Joke na to ako ah. Dili bitaw kong pato dito.
Salamat kay boss. <laughs> Salamat kay boss Ipal.
Sige, sige.
<laughs>
Salamat ah.